So, uh, ito, uh, isa sa mga official members ng M R C P, Motor Jack. So shoutout sa M R C P. Uh, soon to be maging uh, official member tayo niya. So this is my first official E B with M R C P. Kasama natin, uh, isa natin kapatid, si Josh Wills na uh, Yamaha Sniper. Oh, di ba? Ano to eh? one fifty c c Brothers. Kasama natin si Josh Wills. So si ano yung spear namin, si Motor Jack. So gear up. Papagas din kami. Then hahanap ng makakainan. Kasi pare-pares pa kami hindi kumakain. Lalo na ako. So ayun. Alright, I'll be right back guys. Yeah. Yeah. Dito tayo sa gasoline station. Um, papagas tayo bago bumiyahe. May kakainan ba tayo? May kakainan tayo?
Kakain agad, nandito pa tayo eh.
Di pa nagbe-breakfast eh. Ano to? Kanino to?
Sir, kay ano yan? Kay Joshua. Bigay mo nga.
Ano ba to? Alpha one, Alpha two. <laughs> Copy, loud and clear. So, full gear si Motor Jack. Ay! Oo. Full, paki full tank sa fifty, hindi joke. Full tank boss, full tank. Oo. Fuel save. Let's roll out. Okay, baby. Good morning, everybody. So, asan ba tayo ngayon? Uh, dito tayo ngayon. Ah... Uh, <laughs> uh, kasama nga pala si Josh Wills, si Motor Jack. Uh, dito kami ngayon sa may Biñan. <laughs> Pa Cavite. Uh, pumunta kami ng Ternate, Cavite because uh, kasama kami sa charity, sa charity ride, baby. Pupunta kami ng pupunta, <laughs> nagba-vlog na rin lahat kami, nagba-vlog. So, kasama kami sa charity ride ng M R C P. So, shout out sa M R C P. Maraming maraming salamat po nung una sa Maykapal sa pag-allow sa atin na sumali sa charity ride. And sana uh, safe rides, walang aberya. Let's pray first bago tayo bumiyahe. And yan. Dapat kasama namin si Elron T V ngayon, kaya lang may lakad yata siya. May niluto siyang plano. So God bless Elron T V. Maraming maraming um, salamat din, no. Shoutout sa O T W. Ayun. And uh, sana tuloy-tuloy yung ganito activities natin, no. Uh, charity works all around. Ayun. So ride safe, uh, Elron at Kalye, and sa O T W riding group. Of course sa mga M R C P. Actually, uh, ano eh, um, yung meet, pinaka-meeting place talaga, no, yung karamihan sa grupo, manggagaling ng Taguig. So yung meeting place nila ay sa, hmm, sino yun? Yung meeting place nila ay sa may ano, um, sa may Shell, sa may Heritage, sa C, sa Taguig, sa C five. Eh, since nandito naman na tayo sa South, no, nandito na tayo sa Laguna, eh, dito na namin naisipang magkita-kita. Sana ngayon, ewan ko, sabi nila madadaanan daw yung Kaybiang. Kung madaanan natin, eh di okay, di ba? Experience natin yon. First time natin madaanan ng Kaybiang at marating ang Kaybiang. Ang lamig ng hangin. Bagay kasi kauulan lang, pero ano eh, siguro talagang ipinagkaloob ng may kapal na ano eh, makapag-ride kami today kasi kagabi halos magdamag umulan. Eh, pag out ko sa trabaho kaninang alas kwatro, sabi ko sakto tila yung ulan. Eh, five A M yung meet up namin dito sa may Biñan. So, ayun. Pagtingin ko sa ulap, sabi ko, uy, may kumukuti-kuti tap. <laughs> May bituin guys, so ibig sabihin nun, ah, less na yung ano, kumbaga, sobrang konti na lang ng chance na ng pag-ulan, no, pag ganun. Kasi ibig sabihin, nang may bituin at its uh, night sky, uh, cleared yung ano, clear, hindi siya maulap. Clear yung ano, clear yung air. So, ayun. Natuwa naman ako kasi niloob talaga na makasama kasi first ride ko to mga kataba. This is my first ride. Take note, charity ride ba, di ba? Which is our very first objective uh, sa pag-vlog. So, ayun. And, uh, ikinararangal ko po na makasama sa isang grupo na ang, na ang hangad din eh, makatulong sa kapwa natin tao, di ba? Pambihira to si Motor Jack. To Motor Jack talaga. <laughs> Napapabakbak ako, baby. Woo! Grabe! Bakbakan! Langya ka, Motor Jack, sabi mo hindi tayo raratrat.
NANI?
So shoutout pala kay Commander sa sa pagpayag na sumama ako dito sa ride na to, di ba?
Wow!
I love you. I love you, lovely Pat. <laughs> I love you very much. Maraming maraming salamat sa pag-intindi at sa, well, walang sawang suporta dito sa lahat ng ginagawa ko. Lalo na sa mga bagay na gusto ko, di ba? Yan ang keeper. Boy! Boy! Woo! Yung ano mo, kapote mo, tanggal! Yun oh, mga riding group oh. So kaya sila galing. Ride safe sa inyo mga sir! So ano na yata to? Uh, Dasmariñas? Ay hindi, G M A pala. So nasa G M A na kami currently. Cavite. Alright. Kapuso.
NANI?
Ang foggy dito ah. Mahamog. Bakit kaya? Ang ginaw. Pero alam mo yun, kahit pinapawisan ka, pagka nag-ride ka, ano eh, ramdam na ramdam mo yung ginaw eh. Natatanggal talaga yung ano niya oh. Yung ano ng kapote ni ano, Motor Jack. Kinuha ko na, tol.
Dasmariñas! Shoutout pala sa Daniel's Coffee dito sa S M Dasma. The best. It's not coffee if it's not Daniel's. Baka naman. <laughs> Baka naman, no. Joke lang po. Joke lang. Pero yun nga. Baka naman. <laughs> Wala lang. <laughs> Sorry. Cavite Gaming, baby. Sinong mag-aakalang nasa General Trias na kami? Actually, gustong gusto ko tong Cavite kasi napaka-historical nito eh.
Wow!
Diba? Actually, yung G M A, hindi ko alam bakit tinawag na G M A yan. So, uh, pagdating na dito sa may Dasmariñas, yan, General Trias, Trece Martires, yan yung mga gusto kong spot eh. Kasi may, may historical significance yan. Mamaya, kukwento ko sa inyo along the road. So, na kaya tayo?
NANI?
<laughs> Baka mamaya wala na tayo sa General, General Trias. O, tamo, Trece Martires na. <laughs> Grabe! Oo, oh, gosh, na to. Lalim. Lalim ng hukay, nakakalula. Pag galing ka sa mataas, parang ano, oh, nakakalula, oh. Grabe. Lalim ng bangin. Parang pag, pag medyo lulutang-lutang ka dito at nangamote ka, talagang magiging pataba ka sa lupa dyan.
NANI?
So, papunta tayong Naic. Ayun, ang Bantayog. Ah, oo, okay. Oh, so, nakita niyo yun. Ayan, tama, nasa Trece Martires na tayo. So, yung Bantayog ng labing tatlong martir, ah, uh, doon po nakuha yung pangalan ng lugar na to. Trece Martires, thirteen Martyrs. Um, labing tatlong tao po yan. Ah, uh, yan, labing tatlong tao yung mga yan eh.
So pinatay sila nung panahon ng Kastila kasi uh, nap napagbintangan sila ng mga Kastila na tumutulong sa sa pag-aaklas ng Katipunan dito sa Cavite nung panahon ng Kastila, no, sa pamumuno syempre ni uh, ng ang unang pangulo ng Pilipinas na si uh, Emilio Aguinaldo, di ba? Doon nakuha ang uh, pangalang Trece Martires. So andun yung monument nila. Uh, if I'm not mistaken, may pangalan na natatandaan ko, Agapito Conchu, um, Ah, Luis Luis Aguado, parang ganon. I-panoorin niyo yung ano. Panoorin niyo yung movie na
El Presidente, yung kay uh, George Estregan. Yun. Uh, siya yung gumanap na Emilio Aguinaldo ron. And uh, madaming na-feature about sa Cavite ron. Especially yung Maragondon. Of course, alam naman natin lahat kung anong nangyari sa Maragondon. Kung saan uh, hinatulan ng bitay, ah sorry, hinatulan ng kamatayan ang uh, magkapatid na Bonifacio, no? Magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio. Um, at uh, well, it's a mystery kung bakit hindi nakuha yung buto nila. Some say that uh, it was founded or uh, it was retrieved by uh, the late President Manuel Quezon and was used uh, in the election. Siyempre, ang election noon, labasan ng baho. So pag nalaman ng tao, ah, pinapatay pala ni Aguinaldo si si Bonifacio para maging presidente. So noon pa lang, may mga political crisis na talaga. Hindi na bago yan. 'Di ba? Read for speed! <laughs> one oh five! one oh seven! one oh nine! <laughs>
Sino yun? Ikaw? Sorry.
Yung nag-slide. Ito hindi siya lang. Ayoko na nga magmabilis. Behave na ako. Sorry, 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 sorry. Hindi ko nakita yung barikada. So, first time kong gawin yon mga <laughs> mga kataba. Napapalo ko siya ng one zero, one oh nine, one ten. Yung speed ni eh, Maxi. So, di ko alam kung may bubuga pa siya kasi ano eh, biglang may barikada bumulaga kaya bigla akong napapreno. Si si Josh Wills nag ano nag-slide. Sorry, sorry, sorry talaga, sorry talaga. Ah, bakbakan, bakbakan. Andito na si Moto, si Moto Torjak. Andito rin si Moto, si MotoFat Vlogs. Nandito rin si Joshua. Wala siyang apelyido. Magbabakbakan tayo.
Yun na tayong nandun eh. May nakabest na blue dun eh. Dito, nilagpasan natin. Dito lang, sa labas. Diyan lang.
Nakaradyo ba yan?
So, hindi ko alam kung nasaan lugar tayo. Ah, saan ba tayo? Naic. Yan. Nasa Naic tayo. And dito kami sa Total, hinihintay namin yung isa. May kasama daw dito eh. Eh, sabi ko, may nakita ako dito nakabest na blue. So, dito banda. Woo! Ito yun siya oh. Mukhang hindi nagkakarinigan sa radyo. <laughs> Doon daw sa may Family Mart. So, lipat kami ron. Tol! Lipat tayo sa kabila!
Walang
Eto, muntik ka sa barrier, boy.
<laughs> Hello po.
Di, Brad, ano? Ah, Motopat. Kay Lorraine.
Hello po.
Kay Lorraine T V. Vlogger din.
Ay, vlogger din po. Ay, hello po.
one hundred lang tayo.
Ako nag one oh nine, one ten ako. Kasi nahabol ko siya. Tapos, eh, ang labo kasi nung ano, medyo malabo yung pintura ng barrier. Diba sabi ko parang wala naman. Bumulaga bigla, sabi ko, uy, A B S, A B S.
Ako, bigla ka.
Bumubusina na ako nun, di ba?
Di ko nadidinig, tas narinig ko na lang yung,
Kaya tatanda mo palagi, pag may nasa unahan, pag may nasa unahan mo, huwag kang overtakean yun.
yun nga eh.
Yun yun, yun yung
Sabi ko nga kanina, sorry, hindi na ako nga mabilis. <laughs> Babe, behave na ako.
Lakad na ako siya bigla eh.
Pagka, pagka ano ka, yung parang, alam mo yung masarap na masarap yung biyahe.
Nakakita, nakakita ng maluwag na daan, nagpan. Ah, si Michael.
Oo. Ano yan? Sorry, sorry, sorry. Ano yan? Ah, admitted mistake natin yung mga kataba.
Pagka pinag, pagka, ano, pagka pag gumano na ang nasa unahan yun, diretso ka na.
Pagka sumedyas na ako na, sige,
Pag gumanong,
Ah.
ganun ang senyasan natin kasi.
Sige, sige, sige. Sorry!
Hindi ka, hindi ka naman kasi ikaw, maalanganin ka, kagaya nung kanina.
nasarapan yung sir.
Kanina. <laughs>
Huwag mo lang ulitin yung boy, ha?
Bulaga siya eh.
Sabi ko, putya. Kung nag narinig ko, sabi ko, lo, sino yun?
Bumubusina na ako nun eh, katabi ko na si Ronel. Kasi akala ko sasalpok eh.
Nag-skid pa nga gulong mo, di ba?
Nag-skid ako.
Nag-skid siya, sabi niya, hindi, dumulas ako, pero diretso lang daw siya.
Oh, straight lang naman yun eh.
So, dito kami sa Naic, mga kataba, Alpha Mart. Stop over, dito yata kami maghihintay. So, B R B, ah, uh, maya na lang ulit. You. So, ayun guys, uh, andito kami ngayon sa Maragondon. Kaso may checkpoint. Hindi namin alam kung palalagpasin, pero sana palagpasin kasi sayang naman yung biniyahe ng iba. Malayo. Shoutout kay, kay Madam. <laughs> Na starstruck kami. <laughs> Minsan lang kami makakita ng babaeng rider eh, astig eh. Shoutout Miss Yana. Ayan. Ay, Ma'am Yana. Siyempre, <laughs> yung kabumbay nating malupit. Motor Jack, di ba?
Cha-cha! <laughs> Woo! Ano, papasok? Alright. Gear up, gear up! Yay! Yay! Woo!
Yay!
Good morning and good news. Kasi kanina medyo matagal yung uh, parang nagkaroon ng aberya kasi uh, yung magpapasok dito sa may checkpoint pagpasok ng Maragondon, so pinayagan kami. Alright. Maraming maraming salamat po, di ba? Una sa Maykapal. Siyempre for the sake na charity ride, pinasukan, pinapasok po kami. <laughs> And uh, shoutout sa lahat ng uh, um, officials na nakabantay dito sa checkpoint, uh, mga frontliners. Maraming maraming salamat, sir. Saludo kami sa inyo kung alam niyo lang. And uh, well, we wouldn't be doing this if not for a cause. So yun lang po mga mga kataba. Hindi naman sa pagpapasaway, pero we're doing this for a cause, syempre. We're doing this para makatulong sa kapwa, diba? Bigo! Bigo! Aray ko.
Alright!
Bigo! <laughs> Mga kataba, bigo tayo. So siguro dito na lang muna ulit uh, tatapusin tong vlog, uh, mga kataba. I mean, kakat ko muna. Then uh, balitaan na lang namin kayo kung ano mangyayari. Uh, kung sakali man, kasi nag-uusap pa yata yung ano, yung pinaka-head nung grupo tsaka yung official doon. So balitaan na lang namin kayo mga kataba. Yeah. Okay mga kataba. <laughs> Grabe, kanina pa kami paikot-ikot. <clears throat> um, hindi ko na lang uh, sinama sa vlog kasi sobrang ano yun, nakakasira ng, wala na, sira na yung mood namin, sira na yung araw. Pero as much as possible, we're trying to cope up. Um, so kanina pa kami bumabiyahe, imagine mga around seven, uh, six o'clock ganyan. Eh ten thirty-six na, di ba? So ganito pala pakiramdam talaga. <laughs> Hanggang alam mo yung ano, kahit eh, uh, epic fail na yung ride, uh, hindi na nasunod yung plano. Pero the fact na first time mong ano, um, mag-ride kasama ng isang grupo, eh andun pa rin yung ano, kumbaga yung contentment mo, yung, yung saya ka na ano, hindi mo ma-express kumbaga. So kahit sira na yung araw, nakaka ano, nakaka
Naka, naka-enjoy pa rin, di ba? So, ah, dito na muna siguro. Ah, magmi-meet muna kami, magmi-meeting lang kami. Ah, mag-usap ako ng gagawin dito. <laughs> Then, balik na na ako ulit. Later. You. Alright guys, um, uh, gear up na kami and uh, tapos na yung uh, sinagawa namin charity ride dito sa Cavite. And apparently, unfortunately pala, hindi ka ako makakapag-vlog uh, kasi maulan. So, alam niyo naman yung uh, um, status ng ano natin, di ba? Wala tayong ano eh, wala tayong uh, waterproof case para sa uh, camera natin. So, ayun. Um, well, maraming salamat sa mga sumubaybay. And uh, yun. Yun lang, wrap up lang kahit na medyo nasira yung araw uh, dahil sa, you know, uh, unfortunate events, eh, uh, naisagawa pa rin yung charity ride. Uh, so, malaking shout out sa M R C P uh, for doing this. Um, also sa mga uh, nakasama natin kay Motor Jack at kay Josephine. So, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat, Motor Jack. And uh, ayun, um, ingat sa pag-uwi sa amin. Um, sana wala nang aberya, madulas ang kalsada. So, alala, alalay lang din kami sa pagmamaneho. So, yun lang guys. Um, siguro dito ko na din tapusin yung vlog. So, share the love and peace out.